Applicable, no? Bakit? Bakit ka tumakbo?
Ah, mahirap na.
<laughs> Nakakaligaw na?
Oo, kasi yung kawayan dati na may daanan, di ba?
Oo.
Ang dami niya na.
Oo.
Halos nasaraduhan na.
Hindi mo kami naririnig, Kai?
Andiyan na? Ayan na siya! Sabi ko na nga, ikaw nga! So yun na mga kapapi, papunta kami ngayon dun sa ilog. Ayan.
Ayan. Punta natin para ma-experience ni Kuya Istong.
Pwestong. Punta natin sa ilog mga kapapi kasi hindi namin ma-antay na po rito dahil anong oras na. Chinat ko siya mga kapapi, nag-reply. Sabi niya dito ako sa ilog, sabi niya ganun. Sabi ko, balik ka na dito. Sinin lang ako mga kapapi, hindi nag-reply. Pambihira. Tinatawagan ko, hindi naman siya makasagot dahil wala daw siyang load, sabi niya. So na pakisamahan niyo po kami sa pagsundo kay Ate Kayla. Grabe, no? Magsusundo na lang ba? <laughs> Ano pa? Challenge pa, no?
Oo.
So, okay lang yan mga kapapi. Ang banat-banat lang tayo. At, uh,
Para pasukin natin yung Encantadia niya.
oo, sa Encantadia. Nakapunta ka na ba doon?
Oh, yeah. Ay, oo, oh, Paps.
We.
Hindi lang. Oo, kami nila Pinasok pa namin yung masukal.
Sa Encantadia? Oh?
Oo, hanggang doon sa ilog, sa bangin.
Asan kaya siya, ano? Sana makita natin mga kapapi. Baka mamaya ano eh. Pagka nasa ilog kasi si Ate Kayla po, <clears throat> para siya nakakomoplage.
Oo.
Alam mo yung uh, kulay po ng paligid, uh, nagiging kakulay niya.
<laughs> Ayun, kunyango.
Kasi nga 'di ba? Oh, parang nakakomoplage nga. Parang alam mo yung ano, yung alam ba, uh, kasi nga dahil siguro sa ano niya, yung balat niya po ay pagka natututukan ng araw, medyo umitim nga siya.
Oo.
Tapos pagkadating mo sa gubat, hindi mo siya mapapansin. Mapapansin mo siya pag nakangiti siya. Mga ganun, no?
<laughs>
Kasi yung ngipin niya maputi, mga kapapi. So, ayun. Dahan-dahan lang, dahan-dahan bigla. <laughs> So, hanapin natin, halugugin natin ngayon yung ano, sa gubatan, yung Encantadia.
Gubatan.
Alright.
Kakausap niya si Imaw.
Yeah, paano yan? Maputik. Okay lang sa'yo, okay lang sa'yo, Kuya Tong. <laughs> Tara, mga kapapi. Let's go. Let's do this. Kailangan na natin gawin to mga kapapi kasi pag tumagal pa to, baka mamaya mahuli tayo. No? Iba kasi yung ngayon, tsaka iba yung bukas. Okay.
Nuknuk. Amon babulos.
Come on,
Grabe yan si Kayla, ano? Pero yung mga kapapi pupunta dito para lang, diba? Mangangalakal tapos kikitain niya twenty. Grabe rin ang pagtsatsaga ni Kayla.
Nakatira dito, Pap.
Ha?
Di ba wala nakatira? So, wala nang dumadaan doon sa dati nilang tirahan. Madamo na ngayon.
Doon sa tirahan nila ngayon.
Oo.
Madamo na ngayon doon. Hindi.
Kasi wala naman ang nakatira doon.
Oo.
Wala nang dumadaan, madalang na.
Ay tayo ngayon dyan, boss. Bu-
huwag kayong mag-alala. Kasama nyo ang mahiwagang pag-aari ng kagubatan.
Ayun, madamo nga.
Kasya pa tao.
<laughs> Paano tayo dadaan dyan?
Dito ang daanan.
Chat mo na lang.
Aray ko.
Chat ko na lang.
Oo, alanganin tayo dyan eh.
<laughs> Natakot na itong isa. Wala na to. Kaya tawagan natin, last. Tawagan natin, mga kapapi.
Ay lang.
<laughs>
Hanggang kamakay. Nandito lang yan sa paligid. <laughs>
Wala, nagre-ring lang mga kapapi. Oh. Ringing lang po, ringing. Check mga anak, baka nandun sa dulo. Balikan, balikan mo na lang kami.
Kadaya.
<laughs>
Manok!
Una, sundan mo lang ako.
Tara na! Tara na!
Wala na tubig.
Mamahalin nga pala yung sapatos mo na yan, ano?
Kaya nga binuo yan. Tong. Kaya binuo yan para gamitin mo.
Wala, may signal siya dito sa ilog, no? Kaso nga lang, hindi niya daw masagot. Pag sinasagot niya, connecting lang. Naano ko siya, saan ka? Na.
Hindi naman nagre-reply mga kapapi. Iba na amoy rito ah. Mok, may daan ba dyan? Ang putik pare.
Walang yata dumadaan dumaan dito.
Ha? Sukal na oh. Oh. Wala nang dumadaan dito.
Ay, wala siya dito. Hindi.
Hindi, dito siya lagi dumadaan. Maputik siya mga kapapi. Basa, ay kakaulan lang eh. Tapos lumabas sa gilid natin oh. Ano yun?
Dito oh.
Oo. Tignan mo, baka mamaya nakakapit dyan. Ayun oh, dito yun mga kapapi.
Yan, dyan.
Yung daan na yan oh. Pasukin natin.
Oh. Pero silip. Pero wala, putik dito eh. Yung sa bahay nila dati.
Oo. Naisip ko kasi mga kapapi. May nakita kasi ako ano dyan eh. Yung alakdan.
Yung.
Alakdan, yung scorpion.
Oo.
Eh baka mamaya.
Malaki na.
Oo, malaki na.
<laughs>
Nung time na hinatid ko siya, hinatid natin, di ba?
Naglalakad tayo.
Oo, hinatid namin siya dito. Eh, nadulas ako noon eh. Pag ganun ko, pukaw na yan, may alakdan.
Maliit.
Maliit pa. So iniisip ko, baka lumaki yung alakdan na yun.
<laughs> Malaki na ngayon. Kaya.
Oo, di ba nakaka, ano yung venom nun?
Hmm. Sa likod yung buntot niya.
Nasa daan na daw siya.
Daan ng.
Saan?
Nandito kami kamo.
Saang daan?
Aray ko.
Bira naman to, hindi mag-reply ng maayos. Nasa daan na daw eh. Sa gubat ba?
Sa loob ng gubat. Kayla! La!
La!
La! La!
Estong! Tong!
Tong! Tong! Tong! Tong!
Pagbilang kong tatlo,
Lo! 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 Lo!
hindi na kita.
Ta! Ta! Ta!
Check nga natin dating bahay nila.
La! La!
La, le, le, li, li, go, go, ka, na, na, bur, nok, nok,
Ay. Hoy! <laughs> Naligo ako!
pa, la, ka, pang, li, li, go, go.
Mamaya. Sabi, nag-reply siya sa daanan na ano pang gagawin natin dito?
Kaya nga ni, saang daanan, ang daming daanan.
Daanan ng kwentuhan.
May daan sa, <laughs> may tamang daan, may dating daan, may lumang daan.
Aray ko!
Oh. Ay, maputik nga.
Iba, iba, iba kulay ng putik.
Si Estong. Tong, ano na Tong?
Hablutin ka dyan!
Tong, baka bigla ka mawala dyan.
<laughs> Wala ka. Nok, check mo nga dyan, Nok. Kasi, so yun na, mga kapapi, nag-chat siya, naglalakad na raw po sa gubat. So dito na lang natin antayin. Si, hindi ko kayang isa pala rin, baka nandyan yung alakdan eh. <laughs> Baka di ko mamalayan. Hak!
Oo, kasi sa ang kagubatan kasi hindi natin alam kung ano yung nakaabang.
Hindi, hindi rin natin kabisado na eh, mga kapapi. Ang tagal ko na rin di pumunta rito. Tsaka parang wala na nga ang dumadaan, oh. Papansinin niyo yung mga daanan, eh ano na, may mga damo na, mga kapapi. Sabi naman niya, naglalakad na raw siya sa gubat. Hintayin natin dito kung dito siya lalabas. Abangan mo no ka. Kaya okay ka lang dyan?
Eh.
Baka dyan sa likod mo lumabas.
Oo. Yung daan eh.
Hindi, ito yung daan. Ito.
Dito.
Ha? Salubungin natin. Diyan yun eh, diyan yun eh.
Saan ko lang?
Ah, pinasok talaga niya oh.
Baka may iba na siyang daan.
Ha? Hindi, dito lang dumadaan yun niya.
Ah, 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 ah.
<laughs>
Ah, ah, ah.
Nak! Nak! Ang balita dyan. Nakakaligaw na? Hindi na talaga applicable, no? Bakit? Bakit ka tumakbo?
Ah, mahirap na.
Nakakaligaw na?
Oo, kasi yung kawayan dati na may daanan, di ba?
Oo.
Ano na, dami niya na.
Oo.
Halos nasaraduhan na.
Tsaka na, ano yung mga baging, oh. Baka mamaya may mga ahas dyan. Oh.
Kasi parang ano eh, parang pakiramdam ko gaganon yung kawayan, oh. Bibigyan akong daan. I-imagine ko.
Tapos magagabi pa naman na.
Tsaka dito maliwanag doon, madilim-dilim na.
Oo nga, kasi nga gubat. Di ba yung first vlog namin mga kapapi?
Mm.
Uh, pumasok kami ng, nakikita kami ni Ate Kayla, may araw pa. Nagulat kami. Habang naglalakad kami papunta dyan, wala, ang dilim na.
Oo.
<clears throat> Si gubat nga po. Hintay-hintay lang natin mga kapapi, ano? Alright.
Tara.
Hintayin lang natin dito.
Ay, <laughs> alright.
Ano ah?
Hindi, antayin natin.
Hindi mo kami naririnig, Kai?
Andyan na? Ayan na siya! Sabi ko na nga, ikaw nga.
Ano ginawa mo doon?
Ano bang ginagawa mo dun?
Naligaw kasi ako dun eh. Kararating niyo lang ba?
Kanina pa kami dito.
Kanina pa. Uh, ano ko na kami, sixteen years.
Ah.
Ha?
fifteen years na.
Galing kayo sa bahay?
Oo.
Yes.
Anong ginawa mo sa ilog?
Naligo ko sa iko, walang tubig dun eh.
Walang tubig?
Oo, sira yung ano, tumatagas, gagawin pa ng tubero.
Ay, ganun. Ningal ka?
Hindi naman.
Sino mo yung paa mo? Wala man lang ka putik-putik. Saan ka ba? Alam mo, lutang ka ba pag naglalakad?
Hindi, hindi naman kasi masyado maano dito ngayon.
Maulan nga, oh. Tingnan mo, putik, oh.
Hmm, oo nga. Pero kasi sa gubat ano, mga ano, mga kawayan.
Oh, ayun, oh. Ano, tara na?
Saan?
Sa bahay?
Tara.
Tara. Nasaan yung mga gamit mo?
Nandun sa bahay eh.
Ah, nandun, iniwan mo?
Oo.
Uy! Oh, tingnan mo, paano hindi maputik?
Kanina pa ba kayo dito?
Kanina pa nga ni. Oo. <coughs> Saan saan ka ba nagagala?
Wala, doon lang naman.
Sabi ko sa'yo, huwag ka nang pumunta doon, di ba?
Oo.
O, ba't ka pumunta pa doon? Pero yung ikaw na lang dumadaan dito.
Oo nga.
Wala nang tao dito, di ba?
Wala na.
Oo, bakit pinipilit mo pa na ikaw na lang delikado rito? Ano rito? Tawag dito, baka mamaya, di mo masabi, may ahas. Di ba?
Ba, pero hindi naman ako na ano, kasi papagabi na.
Aray ko, bornok. <laughs> Ano oras ka umuwi? Alas sais, eh, gabi na yun.
Eh, kasi ano, pero wala ako dito sa... Kung dati yung dito kami nakatira, nag, nag, inaabot ako ng alas nuwebe.
Alas nuwebe. Oh, wala nang ano dito mga kapapi, wala na yung dating daanan, no. Kinain na ng mga nat ng nature. So, paano gagawin natin? Ah, uh, pupunta tayo sa bahay nyo.
Oo, tapos?
Tapos kukunin mo yung mga gamit mo.
Oo.
Naka-impake ka na ba?
Oo eh.
O sige.
Bakit kahapon di kayo nakapunta?
Di ba nag-chat ako? Sabi ko, ano, ha, reschedule.
Ah.
Di ba?
Oo. Kasi ano eh.
Bakit ganun? Pag nag-chat ako, di ka nagre-reply.
Hindi ba, nag- nag-reply naman ako ah. Pag, pag, oo nga, pag minsan kasi, hindi agad pumapasok yung text eh.
Kahapon.
Pag binuksan ko yung cellphone, saka pa lang siya tutunog. Pero may oras na kung kailang nag-text siya.
Ah, ganun ba?
Oo.
Parang pansin ko, pagka galing ka ng ilog, parang magbilis ka magsalita ah. Ha?
Oo, mabilis.
Oh. Pansin niyo yan, Kuya Stong, Kuya Nok?
Hmm.
Yung galing siya sa ilog ko, parang iba yung kanyang aura.
Ano, ah, natural na natural.
Oo. Pagka nasa bahay siya, parang matamlay. Di ba? Siguro nga boring ito, mga kapapi. Tapos pag nasa bahay siya, wala naman siyang ginagawa. Nasa ilog, ay, uh, siyempre nare-relax yung utak niya siguro. No? Pag nasa ilog ka ba, ano bang nararamdaman mo?
Ako lang mag-isa dun eh, kaya nagiging okay.
Kaya nagiging okay.
Oo.
Hmm. Kamusta yung ilog ngayon doon? Madumi o ano?
Uh, malinis-linis konti kasi bumahaba dun eh.
Hmm. Sige, ano ka na.
Ay, okay na.
Hmm.
So yun na mga kapapi, punta lang kami sa bahay po nila. Kunin daw yung mga damit niya. Tara. So yun na mga kapapi, dito na kami sa bahay nila at kukunin lang po ni Ate Kayla yung kanyang mga gamit. Yan. Sa wakas po eh, nakita na natin siya. Nay! Nakita namin dun sa ano, gubat.
O, anong ginagawa sa gubat?
Yun na eh. Nakakatakot yung ginagawa niya dun.
Oh, naligo ba?
Oo. Wala daw tubig dito.
Ito, may tubig din eh.
May tubig pala dito, te.
Ang dami kasi nasira nga yung tubo. Ngayon sabi sa akin may-ari, buksan nyo na lang eh, tapos isara nyo agad.
Hmm.
Eh, na ano yung tubo?
Hmm. So, hintayin natin mag-impake. So, Nay, ah, uh, ngayon po, naka-impake na ba siya?
Ay, para na siya. Oo, ayun.
Okay. So, yun, Nay, uh, ngayon po, isasama na namin si Ate Kayla. Doon muna siya sa bahay.
Mm-mm.
Okay lang ba sa inyo?
Oo.
Para, ayun, masubaybayan natin ano yung may tutulong pa natin sa kanya, tuluyan ang paggaling niya.
Mm-mm.
Di sana, hindi siya mag-aya umuwi.
Eh, huwag niyo muna pauwiin.
Huwag muna namin pauwiin. E paano pag nagwala doon? Yun yung kinakatakot ko eh. Pero ano, bahala na Panginoon Diyos mga kapapi kung ano man yung ano.
Kapon, natulog siya maghapon dyan. Tapos kanina, maliligo raw siya ata sa ilog. Eh, ang daming tubig dyan.
Hmm.
Nag-aano kami ng tubig paghapon eh, para bukas.
Hmm.
Eh, ako, sabi ko, saan kaya pupunta? Hindi umalis ba si Kayla? Oo, Nay, sabi niya. Hindi ko alam na umalis. Kaya tinanong ko lang siya.
Hmm. Teka Kayla, ano, ready na yung mga gamit mo? Paalam ka na kila nanay.
Ano? Anak mo liligaw yun.
Nay, hanap, hanap ko naman liligaw.
Anak mo naligaw.
Ito na lang si Kuya Estong. <laughs> Ano? Hindi ba doon ka magtatrabaho? Meron. Ha? Sahod?
Siyempre, trabaho nga eh.
Oo, oh, may sahod ka. Halika rito, mag-usap tayo. Pwede na ba sa'yo isang daan isang araw? Isang daan isang araw. <clears throat> Ay, Nay, may mga nagko-comment pala.
Oh.
Pwede bang uh, pakisagot mo?
Ano yun?
Kasi bakit daw hindi ako nag-aabot ng pera sa'yo? Ano masasabi mo doon? Di ba nag-usap na tayo doon?
Mm-mm.
Oh, ano masasabi mo?
Oh, di kasi, di ba nga mga kapapi, ang sabi ko nga sa nakaraang vlog ko na focus kami dun sa pagpapagamot kay Ate Kayla, di ba?
Hmm.
At uh, halika na!
Teka.
Ang bago isip. At uh, pagka gumaling na si Ate Kayla, bigyan natin ng second chance sila nanay. At uh, okay naman sila nanay dito mga kapapi kasi dalawa yung anak niyang nasa abroad. No? <clears throat>
Mag-a-apply sana ako dun. Pagdating na lang ha.
Ha?
Pagdating na lang.
Mag-a-apply saan?
Doon nga sa manok.
Sa Manukan?
Oo.
Wala na, ayaw na ni Cecil.
Ayaw ni Cecil, hindi. Meron ako applyan doon. Nagtaga dyan.
Akala ko ba doon ka sa amin magtatrabaho?
Uy, sabi mo kasi sabi ako, sama ko eh.
Kaya nga, oh, di doon ka na magtrabaho. Halika na.
Oo, tara.
<laughs> Ang bilis ka usap ah. No, pasuyo ko ng bag niya. Tawa ka ng tawa dyan eh.
Paano kasi?
Ako na, kaya ko na to.
Pag sinagot mo, pag, pag tinanong mo, sagot agad eh.
Kay Griselda, hindi eh, no?
Oo.
Oh.
Halika na.
Ano?
Paalam ka na muna.
Ayaw naman nila umalis.
Alam ko na kaya, Nay.
Alam, magpaalam ka nga ni. Nay, may gusto kong sabihin kay Kayla.
O sige, doon ka muna.
Ha? Oh.
Mm.
Doon ka daw muna.
Oo nga.
Wala mo lang kiss.
Eh?
Walang goodbye kiss.
Papakatin mo yung lipstick mo sa pisngin ni nanay.
Oo nga. Kiss ka muna kay nanay. Ayaw mo?
Ayaw muna, ayaw niya.
Ah, ayaw niya. Sige, tuloy na kami, Nay.
Mm.
Oh. At uh, balitaan ko na lang kayo, no?
Mm.
Chat-chat na lang kay Griselda. Okay? O, tara na. Let's go na. Oh, tara na. At na, ba, bad trip na naman ito. Ang bilis ma, bad trip. Saan mo gusto kumain?
Saan?
Saan mo nga gusto kumain? Saan? Nay, tuloy na kami, Nay, ha?
Pasko do.
Oo. Ha? Saan mo gusto?
Saan galit-galit dyan?
Ayun, oh, may kwek-kwekan dyan, oh. Tara, kain tayo. Gusto mo? Ano? Yes or no? Pagka yes, kakain tayo dyan. Pagka no, uwi na tayo.
Ano?
Ano? Eh, may tuhog-tuhog dyan. Gusto mo? Sagot.
Ako na muna pa ko sa sasakyan.
Oh.
Sagot.
Anong ano?
Kwek, ano, may kwek-kwek, may burger. Ano gusto mo kainin?
Burger na lang.
Burger. O, tara, burger tayo, mga kapapi. Para good mood siya. Di ka pa kumain, no?
Kanang tanghali.
Ano kinain mo kanina?
Tira pa eh.
Tinapa?
Oo.
Sarap yun, ah. Burrito ko yun, ah. Tinapa tas may suka.
Oo. Toyo din.
Tsaka, Sinangag.
Hindi. Plain rice lang yun eh.
Ah, hindi. Ah, plain <laughs> rice. Hello, ate. Bili kami na, magkano yung kwek-kwek?
Naka-lipstick po si Tyler.
Oh, naka-lipstick pa, no?
Ano ba yun si Kuya?
Oo. Ano daw, ano daw to, te?
Corn dog po.
Corn dog daw.
Ano yun?
Gusto mo yan?
Ano yun?
May hotdog sa loob. Masarap yan.
Ano o, sige na lang.
Gusto mo yan?
Oo, ano lang daw.
Siya lang.
Isa lang? Damihan mo, ah. Ano pa?
Ganda-ganda ni Tyler eh.
Kayo, ya, ano gusto nyo?
Corn dog din.
Corn dog ka rin? Sige, apat na corn dog, te. Magkano isa?
fifteen.
fifteen. Pwede bang magpatawaran mo ba? fifteen daw.
Huwag mo na tawaran kasi. <laughs>
Sampo na lang daw.
Sampu na lang daw, te. Pwede ba yun? Sampu na lang?
Ba yun si Tyler? Oh. Wala pa ang benta. Tinatawaran mo na ako, Tyler.
Nakikita mo siya lagi dito, te. Kumusta naman siya?
Binibigyan ko yan ng ano eh, ng mga bote, di ba, Tyler?
Ah, binibigyan mo siya kalakal?
Ate, this is for you.
Para hindi na siya mag ano,
Oh, ayan na. This is for you.
Kanino?
Ayun, siyempre.
Sa'yo nga, di.
Oh, hawakan mo dalawang kamay, baka lumipad.
dapat lagi kang ganyan, Tyler.
Hello.
Ganda-ganda mo eh.
Oh.
Maganda eh. Apat po.
Opo, dahil hinanap pa namin sa gubat ito.
Ay, bless naman tayo.
Oh, ayan na, ina. Ah, dito, naka-vlog ka ma, ha? Ah, si mama.
Ay, ari ko.
Hello po, Mama.
Oo, mama na.
Kaya saan ka nanggaling?
Sa gubat eh, pinuntahan pa rin po nila ako eh.
Ay, anong ginawa mo doon sa gubat?
Naligo po ako sa ilog.
Hmm, okay. Okay, ganito Kai, kasi ang usapan doon sa ano ay four. Ngayon, bukas ka na lang namin. Basta di, di, ihatid kita dito sa bahay, ha?
Okay. Dito uli, bukas.
Okay.
Hindi.
<laughs>
Doon ka na sa bahay ngayon. Okay?
Dito ako sa bahay namin, na.
Oh, punta ka na doon sa bahay.
Okay? Okay ba yun, Kai? Okay.
Okay.
Okay. May dala ka damit na?
Meron po eh.
Ah, meron po eh. Damihan mo na. <laughs> Ah, sige na, kausapin ko na lang si Papa Dins. Ingat kayo, ha?
Okay. Sige ma, ingat kayo.
Okay, ingat, ingat.
Alright.
Sige, Paps.
Okay. O, ano pa gusto mo? Yun lang, may palamig kay te. Bigyan mo palamig, baka mabulunan.
Ayoko naman.
Ay mo minom.
Malamig, Tyler.
Gawa.
Bakit? Ano, ah, ikaw Kuya Nok.
Hindi na bubula yung <laughs> lipstick mo.
Hindi na bubura yung lipstick niya ng... Hindi, padala yan. Yan ba yung padala ng sponsor?
Binigay sa
Wala may lipstick dun.
Ah, wala ba lipstick? <laughs> Ah, binili mo ba yan?
Binili niya yan.
Mm.
Ah, binili niya. Tapos kwek-kwek te, apat. Gusto mo kwek-kwek? Ah.
Oh, ayoko ito sa akin suka ah.
Ah, sige, apat na kwek-kwek. Tapos burger, gusto mo?
Kumain ka na kumain, Tyler.
Sige.
O, sige daw, burger din daw te, apat din. O, damay yung mga kasama natin kagwang.
Uy.
<laughs> Oh.
O, ano kayo na?
So, pakita mo yun sa ano.
Ito, maanghang sobra. Yung maanghang yung orange.
Oh, pakita natin yan mga kapapi, oh.
Ay.
Oh, ayan, oh.
Burger din.
Ah, apat na burger din po. Ano pa? May gusto ka pa?
Wala na.
Wala na. Okay. So yun na mga kapapi, merienda lang kami dito. Tapos uh, diretso na po kami ng business house. At um, salamat sa Panginoon Diyos dahil na natagpuan natin ito sa Ate Kayla doon sa gubat. Pasukin sana namin kaso oh, di namin kaya eh. Ayaw namin makipagsapalaran. Wala kaming...
Eh, may cheese po ba yung burger niyo?
Ang dumi sa gubat eh.
Apo. Magkano po yung burger?
twenty-five.
Okay. Oo.
Tsaka kung, tsaka kung pumasok tayo doon,
Mga business.
Oo.
baka magkasalis eh.
Oo, baka magkasalisi rin mga kapapi.
Malaki ng gubat, oh.
Hmm. Tsaka hindi na rin namin kabisado po eh.
Nakita ko siya kahapon. Sabi ko doon, naghanap.
Halos araw-araw po ata siya nandun, ano?
Naka ano pa yan, naka pantalon, naka, naka pang-alis siya.
Oo. Mm. Tubig.
Pagtulak, ate Kai.
Pantulak.
Ang pabulunan ka.
Hindi.
<laughs> Bakit yaw?
<laughs> Baka ikaw.
Ha? Hindi, kaya pa.
Gusto mo ba? Sige, sige na, kumuha ka na. Iya ka pa eh.
Hindi, kukuha talaga ako.
<laughs>
Tama ko, nabulunan. Ano, ate Kai? Ano nga?
Oh, dali na, kuha ka na. At uh, ayan mga kapapi, ano? Salamat sa inyong pagsama at sana po ay magtuloy-tuloy.
Gano'ng katagal na yung dalawang linggo?
Hindi dalawang linggo, isang taon.
Oo nga, yun ano, seryoso, real.
Seryoso nga.
Oo nga, dalawang linggo.
Bakit dalawang linggo? At may trabaho ba dalawang linggo lang?
Kung gusto mo isang linggo, tapos pagka bumalik na ulit kayo.
Ay, pamatagalan.
Ang matagalan to. May...
Bakasyon lang parang gano'n.
Makakaipon ka doon sa ila.
Bakit yung kagad?
Bakasyon lang. Akala ko ba trabaho hanap mo? Ba't bakasyon lang?
Eh, kasi nga ano,
Ano?
tatry ko pa rin, mas maganda kasi yung ano, di ba, yung sarili mo, yung nagtatrabaho.
Trabaho nga eh. Ang pupuntahan mo dun eh. Hindi naman bakasyon eh. Kaya mo, pag-usapan natin sa ibang pagkakataon, no?
Hmm.
Kaya muna kami mga kapapi at uh, magkakaroon ng paglilinaw po yan, pag-uusap dito para kay Ate Kayla. Kakausapin, kausapin mo si ka-business, ha?
Oo.
Kausapin mo si Papa.
Ah, ah, ah.
Oh, mag-usap kayo ni Papa. Tsaka magkano yung sahod, hanggang kailan, may kontrata yun, ha?
Yes.
Lang ha?
Okay? Alright, God bless po mga kapapi. Ay, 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 mga kapapi, sabihin nyo kain.
Kain po, kain po mga kapapi. Oh.
Kain po tayo mga kapapi.
Ako po kumakain na, kain po tayo. Sabayan niyo na po ako.
Yan.
Yo. Ah.
Ah, isa. Oh. Say na, God bless po. I love you all mga kapapi. Never say goodbye. Tomorrow is another day.
Tomorrow is another day.
Birabanat.
Birabanat. Ate Kayla, bata!
Bura!
Banat!
Bangap!
Yeah. Todo, todo.
Go, go, go.
Alright.
<laughs> Yung stick mo, makatusok ka pa. God bless po mga kapapi.